Aries, maging matalas ang iyong pakiramdam kahit mga dating nakakausap ang kasama para makalihis ka sa gastos at maling relasyon, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, gabay signos ng kalikasan. Taurus, ang katawan ay ingatan sa buong araw, pag alam na alanganin ay huwag nang tumuloy, gabay signos ng kalikasan. Gemini, dapat ay laging ready ang isipan sa makikita dahil para maiwasan mo ang mapanglamang na tao, gabay signos ng kalikasan. Cancer, dapat ay laging ready ka magalit ngayong araw kung dapat para walang makagawa na ikaw ay iisahan, gabay signos ng kalikasan. Leo, at huwag muna makisama sa alam mo na puro chismis ang ginagawa, na dinadala ng makakausap dahil pag makisama ka ay magagastusan ka ng biglaan, gabay signos ng kalikasan. Virgo, umiwas sa alam mong masungit na tao dahil baka ikaw din ay mabigyan ng negatibong enerhiya sa mga gagawin, gabay signos ng kalikasan. Libra, umiwas ka sa alak lalo na sa gabi ay iiwasan din ang tao na mahilig gumawa ng tukso ng pagmamahalan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, gabay signos ng kalikasan. Scorpio, mas mainam na maging maunawain, at mabait ngayong araw para makaiwas ka sa bad energy ng kalusugan, gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, umiwas muna sa kumare o kumpare, nakakilala mo na puro pakinabang ang gusto para wala kang maging pangit na araw, gabay signos ng kalikasan. Capricorn, umiwas magpakabusog sa gabi para sa kalusugan, at umiwas sa lahat ng maalat na pagkain para makaiwas sa gastos sa katawan, gabay signos ng kalikasan. Aquarius, mas mainam na dumistansya ka sa usapan ng mga kapatid na may suliranin, para maiwasan mo na kala nila ay may kinakampihan ka, gabay signos ng kalikasan. Pisces, bawal ka muna gumawa ng opinyon sa mga kaibigan, dahil baka ikaw ang mabalikan ng sisi sa hinaharap, gabay signos ng kalikasan.